Pagmamahal.
Sa bawat hakbang,
Kaya masarap yan kahit walang ulam. Chester, dini ka.
Hawak ang pag-asa
Chester, dito ka hanap ka ng way. Para mas maraming makapanood, mas maraming tutulong, di ba?
Sa puso'y malaki.
Ala, sa cash, siguro. May mga iba kasi kami lakad eh. Sasamahan ko sana ng pambiling ulam yan. Eh baka naman tamarin ka pag may kasamang pang-ulam, di ba? Siguro ikaw na muna sa pang-ulam.
Oh, maraming salamat dito sa bigas.
Maagang pamasko.
Maagang pamasko sa amin.
At kung sakasakaling may makapanood at may mapamaskuhan kami ulit, aambo na. Yan mga mami, andito po tayo sa palengke. Hanapin natin si Tatay Ben Putol at hinahanap natin si driver. Chester, di mo pagganahin. Yan at abang-abang tayo dito. Ang bibigyan po natin ng pamasko yung si Tatay Ben Putol na parking, nagpa-parking. Pa-parking, ang tawag dito. May tawag po sa mga nagpa-parking, tagatawag ng pasahero. Hanapin natin. Ala ba dyan? Ayaw lumapit? Nahiya. Ayaw lumapit. Chester! Ay, paandarin mo na. Iharap mo doon. Ay, nandun po sa parking lot. Ayun, tinatawag po natin. Ayun, ayun. Ay, di ba? Kaya dati po natin siya na-videohan at kakamustahin natin.
Wow.
Kamusta ba?
Ito, okay lang.
Eh, mukhang yumayaman ka, naka-gold ka pa ngayon ah.
Kay Father Pio lang yan.
Ah, Father Pio. Galing sa simbahan ba?
<laughs> Oo, galing simbahan.
Ah, ano, kumita na?
Wala pa nga eh.
Eh, bakit?
Nakakadalawang tao pa lang ako.
Magkano ba ang bigay? Tingnan nga.
10.
Ay, kamahal naman pala ng parking mo. Hindi ba 5-5 piso lang?
10. 10 yung...
Kumita na ng pambigas.
Wala pa rin. Nakakatatlong tao pa lang nga ako. <laughs> 30 pesos.
Ngayong Pasko, ano ba hiling mo ngayong Pasko? Yung simpleng hiling lang.
Eh, siyempre pa para, pang Noche Buena, gano'n.
<clears throat> Guman. Ah, naghahanda ka pa ba?
Sa mga pamilya.
Oh, pamilya. O, dinig ka, dinig, dinig. Nakakaabala ka dyan, dinig ka sa kabila.
Wala ako.
Ano, may girlfriend ka na?
Ay, wala.
Ba't di na girlfriend?
Wala na akong girlfriend. Wala, hindi na ako mag-aasawa kahit kailan. Hanggang sa mga anak ko na lang ang ikukan ko.
Diba, bakit? Tsaka sa apo.
Oo, saka sa apo.
Pero araw-araw kang pumipila rito.
Araw-araw.
Galing kami sa Hulo.
Oo.
Doon sa Villa Carmen. Kilala mo ba si Sunny? Si Tatay Sunny?
Oo, si Sanim Putol din, oo.
Pinuntahan namin yon.
Oo.
O, ewan ko kung napanood mo o ano. Eh, Naalala ko nga pala ikaw, kako, matagal na kitang hindi nakakamusta, di ba? Nung bumili kami ng gamot, eh, nilapitan mo ako dito doon.
Oo. Oo. Hmm.
Ala, mahina yung channel, eh, hindi... Bago ba yung tsinelas mo?
<laughs>
Eh, binigyan namin ng tsinelas yun, tsinelas ang niregalo ko, eh. Eh, buo pa pala yung iyong saklay, eh.
Buo pa nga.
Niregaluhan ka sana namin, eh.
Eh, ikuha nyo na lang sa iba yan.
Eh, hindi, eh, ikaw yung napili ko, eh.
Ah, sige.
Nasaan ba si Paul?
Salamat na lang.
Ah.
Salamat sa mga sponsor.
Oo nga, sino nagbigay sa'yo ng saklay?
Eh, nagbigay sa akin na rin yung nagtitinda rin ng mga itlog Penoy.
Ah,
Dinonate din sa akin.
Bakit?
niregaluhan ka. Eh, may, eto pa, kahit medyo bago pa ba?
Oo.
Ilang taon na yan?
Ewan ko lang kung ilang kwan. Bago-bago pa lang siguro.
Ah. Pero kung magpapasko, kahit meron ka ng saklay, kung si Tatay Sunny, binigyan namin ng bagong saklay, eh bibigyan ka na rin na.
Hmm. Sani, kilala mo? Oo, kilala ko.
Oh, kilala ko. Galing kami ron kanina. Ngayon, Paul, ipasukat ko sa kanya at regalo ngayong Pasko.
Hmm.
Okay lang ba?
Okay lang. Salamat sa sponsor.
Baka mo na yung motor.
Sana marami pa kayong matulungan. Makapares namin na PWD. At sa mga hihirap.
Pagka ano, may pupuntahan ako sa Cabanatuan, isang compound na PWD rin.
Hmm.
At susubukan ko doon magpasaya. Sa isang araw, magkano kinikita?
Pagka ako, nung malaking kita ko, 100, ganun lang. Hindi na lumalampas. Minsan, 70, maghapon.
Bibili pang bigas.
Bigas na, ulam.
Nakakapag-uwi naman ng bigas.
Nakakapag-uwi na isang kilo.
Isang kilo? Ha? Ay, balik pa ba? Kumate. Ano?
Yeah.
Ayos na. Tinanggal mo na rin. Okay.
Adjust lang naman yan.
I-adjust na ngayon po.
Ganyan na lang.
Adjust lang. Ganyan na lang.
Oo. Mabuksan na para matesting mo. Ayan.
Paras lang din ganito yan.
Oh, ganyan din, ano. Ayan, paano mo madadala? Paano maiuwi yan?
Madali na lang yan.
Ha?
Madali na lang yan.
Ayan, sa atin.
<laughs> Ay, ang ganyan, no? <laughs> Pwede na rin.
Eh, pwede ka na sigurong umuwi yan. Magkano na ba kinita mo ngayong araw na to?
20 pesos.
Ay, pwede na umuwi. Eh, kung bibigyan ka namin ng bigas, uuwi ka na.
Adjust mo din eh.
Ha?
Eh, pwede na rin umuwi.
Bibigyan ka namin bigas, pero uuwi ka na.
Uwi ka na.
Oo nga. Ha?
Ewan ba? Kaya lang, baka mapagalitan ako.
May free ka pa isang itlog ng pugo.
Oo.
Ha?
Baka mapagalitan ako ni Pangulo.
Bakit?
Pwede mag half day.
Ba't hindi? Kasi umuulan, may bagyo ngayon, baka masipon ka.
Meron nga.
Ha?
Pwede rin.
Pwede rin. Siguro, Paul, bigyan mo na rin ng bigas. Ganun na rin para makauwi na siya.
Ikaw na, may lalabas.
At teka lang, may dadaan pala. Eh, bihis ka muna.
Dito, dito ka, dito, dito.
Ay, kotse pala.
Kotse. Parking po kasi tagatawag siya ng pasahero. Eh, anong oras na po? Alauna na yata. Nakaka 30 pesos na raw siya.
Ano oras ba,
Araw ng linggo ngayon, walang mga alang gano'n pong mga pasahero.
11:00. Bibigyan ka ng barya. Kunin yung barya, yung bigyan ka.
Kunin mo, binigyan ka.
At
Ano?
Binigyan ko yun.
walang ganong tricycle driver.
Kaya,
Ito, nangangati po yung mata ko. Basta. Yan, Team 8, shout out po at kay Mami Nerissa, shout out po. At maraming salamat po. Kaya lang, di mo yata mabibitbit, nakasaklay ka. Si Tate Isani kanina, may bago, yung saklay niya, kabilan pa. Iniwanan din pala ng ano yon.
Oo.
Single din palang katulad mo. Ba't ayaw na rin mag-asawa? Bakit ayaw niyo magsipag-asawa?
Pampakakuha lang eh.
Pampa?
Papapagdagdag na ako lang, mas mainam na yung sarili na lang na binubuhay sa mga apo na lang.
Eh paano pag tumatayo si Junior?
Ala na!
Ah, hindi na rin natayo. Ayan, pinatatawa lang po natin mga mami. At eto po si... Ano, hindi na ako nakabalik nun. Yung mag-i-sponsor sana sa inyo eh.
Oo.
Binitawan ako eh. Pero hanggat andito tayo sa mundo ng YouTube, malay po natin. Di ba? Pero napagawa mo na yung bahay mo.
Hindi pa rin.
Tumutulo pa rin.
Ganun pa rin.
Dapat nag-alka-alkansya ka tuwing uuwi sa hapon.
Ala rin eh, dahil ang kinikita ko nga doon, pang lang, pangkain lang din eh.
Nag-scatter ka ba?
Pangkain lang talaga. Kaya nga, ang hirap.
Nag-scatter ka.
Baka naman nagsusugal.
Nag-scatter.
Ah.
Ala.
Oo, wag magsusugal para...
Tama na akong bisyo, sigarilyo na bisyo ko.
Kaya nga. Tsaka kape, no?
Hmm.
Ala, yung aming pagbablog eh, suntok sa buwan. Pero kahit papano naman, may nagagawa kahit konti. Di ba? Kahit konti eh, may mga nakakapansin sa amin.
Hmm.
Ah, siguro, oh, Paul, pwede na rin siguro pag uuwi ka na, pag binigyan ka namin bigas.
Oh, sige, pwede na, uwi na rin ako dun.
Siguro, bigyan po na, kung binigyan natin si Tatay Sunny ng dalawa, bigyan natin ng dalawa rin si...
Na, eh, baka hindi na uuwi yan.
Bigyan na rin natin ng dalawa. Dalawa si Tatay Ben.
Sali, binigyan namin ng Stephen nyo, puro ka, ano, kanan.
Okay.
Ah, ayan. Tuloy, tuloy. Kaya lang yung tsinelas niya, may uubra kaya sa tsinelas niya?
Wala.
Hindi na, mga okay lang ito.
Wala na.
Ah, palitan natin niya. Sabi ko nga sa'yo.
Wala, wala.
Alam kakasya.
Ala ka nabibiling, wala ka.
Wala kasya.
Payong.
Okay lang ito.
Okay na yung sombrero. Ayaw rin ng payong.
Meron na.
Ah, dalawang kamay.
Ano yun?
Kaya ba? Dalawang kamay. Hindi ba kaya dalawang kamay na bitbit?
Kaya.
Dito muna, lapit mo na rin eh. Halika muna rin eh. Kukwentuhan pa tayo eh.
Kaya, oh. Kaya yan.
Patong mo muna rin eh. Ayan. Kaya oh. Kaya pa isa-isang kilo lang naman, eh dalawa yan.
Ito nga tayo, okay na. Binigyan ka niyan.
Ah.
Mm.
Pinag gusto mo na rin?
Como may bigas na, pwede na umuwi.
Pwede na. <laughs> Oh, maraming salamat sa sponsor. Sana marami pa kayong matulungan ng kapares namin at mahihirap.
Ala, alang yung aming pagbablog eh, suntok sa buwan eh.
Mm.
Ayan mga mami. Ay, mami ni Risa, patitikimin natin siya ng bigas na may kasamang pagmamahal yan kahit walang ulam, masarap. Ah, ika nga eh, hindi man mamahalin pero may kasamang pagmamahal. Kaya masarap yan kahit walang ulam.
Mm.
Chester, din ka. Chester, dito ka pumesto, hanap ka ng way. Para mas maraming makapanood, mas maraming tutulong, di ba?
Mm.
Hala, sa kas, siguro, may mga iba kasi kaming lakad eh. Sasamahan ko sana ng pambiling ulam yan. Eh baka naman tamarin ka pag may kasamang pang-ulam, di ba?
<laughs>
Siguro ikaw na muna sa pang-ulam.
Oh, maraming salamat dito sa bigas.
Maagang pamasko.
Oh, sa maagang pamasko sa amin.
At kung sakasakaling may makapanood at may mapamaskuhan kami ulit, aambunan ka uli namin.
Oo.
Eh, ano ba ang hiling ngayong Pasko? Yung simpleng hiling lang.
Simpleng hilingin ko lang, eh, sana magsama-sama kami pamilya, gano'n. May pagsalo-salo ng konting Noche Buena.
Sama-sama, sama-samang pamilya, edi yung misis niya pauwi na.
Hindi, nandun lang din eh.
Ah, kapitbahay mo na. Oo nga, kapitbahay.
Kapit bahay lang din eh.
Hindi naman nagalit nung na-videohan kita noon.
Hindi naman.
Ala, pasensya na, hindi ako nakabalik talaga noon.
Oo, kaya nga.
Kung nakabalik lang ako noon, di sana kahit paano, di ba? Kaya alam, paano mo mabibitbit ngayon yan?
No, kaya-kaya.
At ayun, sa lahat po sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Pamasko, siguro 50 pesos sa Pasko, pwede na yun. Yung 20, ganun lang ibigayan sa Pasko, di ba?
Oo, pwede na rin. <laughs>
Yan mga mami, ano ba, kahit siguro isang balot na tinapay, ano?
Oo.
O, 50 pesos, ay kailangan may palaman pala. Mga 100 pesos naman, man lang pala. Bagay, baka marami sa'yo mag-aginaldo ngayong Pasko.
Sana nga.
Kilala ka naman nila. Eh, saan ka ba nakatambay dito? Nako, baka sabihin ng mga kasama mo, iilang, o konti yung aming pagmamahal na dala kasi marami kayong pinupuntahan namin. Sabi ko nga, pangatlo ka na ngayon sa araw na to, eh pupuntahan pa kami. Ayan, eh, bitbitin mo na, Paul. Paano ba to? Kaya niya ba? Ayun po, eh. Chester Luis ka.
Hindi, ayan, yung saklay, yung bigas niya magdala. Kaya niya ata.
Sa
Ayun. Ayun po, dahan-dahan ng Paul.
Maraming salamat.
Ayan, ayan. Ayun po, dala-dala.
Oh!
Ayun, sundan mo, sundan. Ayun, oh. Ayun po sila, ayun. Ayun, mga... Yan, maraming maraming salamat po kay Mami Nerissa Artiga. Maraming maraming salamat. At kay sa Team 8, ayun, naihatid na po natin yung saklay. Medyo bago pa yung saklay niya, pero tinanggihan po sana na sa iba daw natin ibigay, pero ala naman tayo makikita ang putol din na katulad niya. Reserva niya po ngayong Pasko. Gamitin nila ngayong Pasko kung sila kakain sa labas. Reserva. Yan, ikutan po natin yung dalawang mag-ina po na kargador ba yun? Vulcanizing. Yan mga mami, maraming maraming salamat dun sa mga ate, mami, kuya, ninang, ninong. Tapos siyempre sa apat na sikat, shout out din po. Tapos dun po sa ating mga dun po sa Team 8, shout out kila Mami Oli sa Team Tuyo. Buhayin natin Team Tuyo. Shout out po. Ayan. Ayan, biyahe po ulit kami. At salamat po sa inyong pagmamahal. Nagagawa po natin ito dahil sa pagmamahal natin. Sana patuloy po natin. Magpatuloy po yung ating ginagawa. At magpatuloy po yung mga nagmamahal po sa ginagawa po natin. At maraming maraming salamat. Biyahe po muna kami. At biyahe ito habang daan. Papunta naman po tayo doon sa pinapayakap po ni Mami LB na magnanay po na nagbubulcanizing. Kakain po natin sa Jollibee. Yun po yung kanilang hiling. Dadalhin po natin sa Jollibee. Tapos, yun po, yun lang naman po yung simpleng hiling. Maagang pamasko pa rin po. Siguro, patikimin ulit natin. Maraming beses po natin silang nadadaanan sa kalsada. Papatikimin po natin ang munting pagmamahal. Bigas po na ika nga po eh, kasama po pagmamahal po ni Mami Nerissa Artiga. Ayun, homeless yata yun. Ayun po yun. Dapat na-vlog din yun. Ayun, salamat po sa lahat. Salamat po. At biyahe po kami. At gabayan kami ng Lord sa ating mga ginagawa. At sana po mapanood po, masuportahan din yung ating mga video para po magkaroon po ng konting revenue, maipon, makalabas po tayo ng bahay, makasama na po. Paano po, biyahe po kami. Ayan ulit. Pakita ko po sa inyo yung aming dadaanan. Ayan. Ayan po. At magpapaalam na po ulit si Kuya Au.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.